Gloria Diaz wala nang balak magpakasal sa kanyang karelasyon ngayon. Alamin natin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Super good! Dito maiambing ni Gloria Diaz ang kanyang relasyon sa kanyang longtime partner na si Michael De Jesus na presidente at CEO ng Development Bank of the Philippines. Ayon sa 73 years old na dating Miss Universe, 28 years na silang nagsasama ng kanyang partner kung saan mas bata ito sa kanya ng 8 years. Ngunit inamin ng dating beauty queen na ang kanyang karelasyon ang nag-a-adjust sa kanilang pagsasama. Ngayong buwan ng Abril ay magiging 74 na si Gloria at bagamat super good umano ang kanilang relasyon ni Michael, ngunit hindi na raw niya nakikita ang kanyang sarili na magpakasal pa. Sa kanyang edad umano ay alangan na para magsuot pa siya ng bridal gown. Kung matatandaan, taong 1986 na ikasal si Gloria sa businessman na si Gabriel Daza III kung saan naghiwalay din sila hanggang sa yumao si Gabriel noong 1994. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.